Sa live ni Susan Manalac. So yun, ah, maganda, maganda yung ano, ah, setup. Ayun si Elizabeth Lopez, oh. So yun nga, ah, sana matuloy yung mga ano namin sa darating na buwan. So wala pa naman sila, may matutuloy na yung kanilang usapan. Yung bagong gupit din ako mga karils, ah, nagpagupit kami. So yun, ah, libre na naman tayo kasi ah, yung anak ko na lang ang gumugupit sa amin. Ah, sabi nga, ah, dagdag bawas sa gastos. <laughs> So yun, ayun si Elizabeth, katatapos na kasi maglaba. So yun, nag papahinga. Uh, nagre-relax. So yan, habang nagkukwento kami. So galing ako sa live ni Susan Manalac. Shoutout kay Susan Manalac. Shoutout sa Team Family at siyempre sa aking mga admin, kay na Jorin Bossy, uh, kay Telling Gomito, kay Brent Locres. Siyempre sa aking mga member, sina Blanquera Pat, kay na Snooki, kay na Pel, kay na uh, Ederlyn. So yun, ah... Uh, Shout out kay na Sinila Prado Palma. Basta sa lahat ng ating mga member at uh, lahat ng team family at siyempre sa lahat ng mga dati nating kasamahan, shout out po sa inyong lahat. Susan Manalac, uh, ayun, uh, shout out sa iyo. So yun, katatapos lang ng live niya ni Susan Manalac. So ayun, uh, dapat uh, tuloy-tuloy lang yung pakikipag-engage sa atin, tuloy-tuloy yung uh, pagsuporta natin sa lahat ng mga ano, yung aking may bahay, oh. Nagmamay day na naman. Oh. Yan yung uh, ang aking co-founder, si Elizabeth Lopez. So maraming maraming salamat. So ito, uh, relax-relax muna tayo. Medyo mainit nga kasi. So, ayan, natanghali na. Katatapos ang live ni Susan Manalac uli. Yun, shout out, Susan Manalac! Kaya, kasama ko si Susan Manalac. Uh, naging co-admin ko siya sa Team Mabait. Ang admin na, ang founder namin doon ay si Twin Heart Moon. Si Twin Heart Moon po ay medyo uh, nag-off muna yung kanyang ano sa Facebook kasi uh, medyo busy uh, sa work. So, shoutout siya, uh, Twin Heart Moon. Shoutout sa lahat ng mga dati kong kasama. Shoutout sa co-founder. Shoutout sa aking mga Uh, co-admin at syempre sa lahat ng aking mga kasamahan at lahat ng team na nandyan, shoutout sa nakikipagtulungan, nakikipagsuportahan. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye! Enjoy, enjoy lang po tayo. Huwag maiinip para sa ganoon maabot natin kung anong gusto nating pangarap. Maraming salamat po. Thank you!